Taong 2001 nang maging laman ng dyaryo ang palutang-lutang na bangkay ng isang lalaki sa Pasig River malapit sa Jones Bridge. Nakagapo sa mga kamay at paa, nakabalot ng tela at duct tape ang ulo at ibinalot sa carpet ang bangkay nito. Ang nasabing lalaki ay inakalang nasa 40 anyos na ang edad dahil nasa early stage of decomposition na ang bangkay nito, pero nang ito ay isailalim sa pagsusuri, napag-alaman na siya ang nawawalang estudyante ng University of Santo Tomas, si Mark Welson Chua, 19 na taong gulang at noon ay kasalukuyang nasa ikalawang taon sa kursong Mechanical Engineering sa nasabing eskwelahan. Noon ay pangatlong araw nang nawawala si Mark at huli siyang nakita noong March 15, 2001. Bakit nga ba sinapit ni Mark Welson Chua ang ganitong katapusan? Sino ang nasa likod ng krimeng ito laban sa kawawang estudyante? Welcome po sa ating channel, mga kababayan. Marami pong nag-request na Pinoy case naman ang i-feature natin for our next video. Sa dami ng murder cases sa Pilipinas, napansin kong iilan lang ang nakaalala sa kasong ito. Kaya sa videong ito, balikan natin ang kasong naging ugat kung bakit inabolish ang mandatory ROTC o Reserve Officers Training Course sa bisa ng Republic Act 9163 o NSTP Act of 2001. Si Mark Welson Chua ay ipinanganak noong November 30, 1981. Nag-aral siya ng elementary at high school sa St. Jude Catholic School. Masipag at determinado sa kanyang pag-aaral si Mark ayon sa kanyang mga magulang na sina Wilson at Amelita Chua. Pumasok ito ng kolehiyo sa University of Santo Tomas kung saan siya naging miyembro ng ROTC Unit's Intelligence Monitoring Team. Sa mga hindi pamilyar sa ROTC o Reserve Officers Training Course, isa itong mandatory military training program na bahagi noon ng college curriculum. Nagsimula ito noon pang 1912 sa ilalim ng Philippine Constabulary at si Captain Silvino Gallardo ang naging kauna-unahang military instructor. Layo ng programang ito na mapalawig ang kaalaman ng mamamayang Pilipino sa gawaing pangkomunidad, pagkakaroon ng disiplina at kaayusan. Ito rin ay bilang paghahanda sakaling kailanganin ang serbisyo sa oras ng emergency at serbisyo sa Armed Forces of the Philippines o AFP. At kung bakit ito inabolish noong 2001 sa panahon ng pamumuno ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, balikan natin ang kaso ni Mark Welson Chua.
Bilang miyembro ng ROTC Unit's Intelligence Monitoring Team sa UST at bilang pagtupad sa kanyang tungkulin, minabuting i-report ni Mark ang mga nakitang katiwalian sa organisasyon tulad ng corruption, bribery at extortion. Isiniwalat niya at isa pang estudyanteng si Romulo Yumol ang mga nalaman nila sa nangyayari sa loob ng organisasyon at sa pamamagitan ng UST Student Publication, ang The Varsitarian, inilahad nila ng detalyado ang mga expose tungkol sa mga katiwalian ng ROTC organization at naipublish ito noong December 16, 1999 na may pamagat na In the Line of Fire. Kabilang sa mga reklamo nila ang pagkuha ng bayad sa hindi bababa ng 1,500 pesos kung nais ng estudyante na hindi dumaan sa ROTC. In short, pwedeng bayaran ng ROTC kapalit ang pagpasa kahit hindi na ito pasukan ng estudyante. Kasama rin sa inilantad nilang reklamo ang pananampal sa mukha ng de-45 baril ng isang officer sa isang kadete at iba pang hindi magandang gawain ng mga ROTC officer. Sa parehong buwan din naghain ng reklamo sina Mark Welson Chua at Romulo Yumol sa Department of National Defense para sa umano'y korupsyon sa UST ROTC na suportado rin ng iba pang basic cadets. Nakarating ito at nabigyan ng kaukulang pagsisiyasat ng National Capital Region Regional Community Defense Group o NCR-RCDG. Dahil sa paglalantad nila ng katiwalian, tinanggal ang noon ay Commandant Major na si Demi Tejares at mga kasamahan nito at pinalitan siya ni Captain Rodolfo Batang. February 21, 2001, muling naglathala ang The Varsitarian ng isa pang artikulo tungkol sa katiwalian ng UST ROTC at may pamagat itong Struggle Against the System, kung saan naisulat pati ang pagpapatalsik kay Tejeros bilang commanding officer ng UST ROTC. Matapos ihayag ng dalawa ang kanilang nalalaman, sunod-sunod na death threats ang natanggap ni Mark kaya pinayuhan siya ng bagong ROTC commandant na sumailalim sa security training sa Fort Bonifacio. Nakatakda sanang makipagkita si Mark sa isang agent para sa nasabing training noong March 15, 2001, ngunit hindi na ito natuloy. March 15, 2001, tinawagan ni Mr. Welson Chua ang anak na si Mark at tinanong pa niya ito tungkol sa recordable compact disc na ipinabibili ni Mark sa kanya sa Raon Street. Sumagot naman ang kanyang anak at bago magpaalam ay tinanong pa niya kung anong oras ito uuwi ng bahay. Sagot ni Mark ay mga bandang alas 8 na ng gabi. Bandang alas 10 ng gabi, kasalukuyan pang kumakain si Mr. Welson Chua kasama ang kapatid nito sa isang restaurant bandang Makati Avenue. Tumawag siyang muli kay Mark at sinabihan ng anak na sumunod sa restaurant. Sumagot pa ito at ang sabi niya, "I'm on my way, Dad."
Pasado alas 12 ng hating gabi, hindi na nakasunod si Mark sa restaurant pero hindi pa rin ito nakakauwi ng kanilang bahay kaya nagsimula ng mag-alala ang kanyang ama. Kaya sa mga oras na iyon ay sinimulan na rin nilang maghanap. Nagtungo si Mr. Welson Chua at kapatid nito sa UST Roque Ruano Building malapit sa Engineering Complex upang i-check kung naroon pa si Mark, pero hindi na nila ito nakita. Sinubukang tawagan ni Mr. Chua ang lahat ng kilala niyang kaibigan ng anak pero bigo pa rin silang makakuha ng sagot sa kinaroroonan ni Mark. Bandang alas 4 ng umaga, March 16, 2001, nagring ang cellphone ni Mr. Chua at rumehistro ang numero ni Mark. Boses ng isang lalaki ang nasa kabilang linyang sumagot sa kanya at sinabi nitong, "Nasa amin ang anak mo. Huwag kang maingay sa mga pulis. Bibigyan kita hanggang bukas at maghanda ka ng 3 milyong piso kung gusto mong makita pang buhay ang anak mo." Nabigla si Mr. Chua at nag-alala para sa kaligtasan ng kanyang anak. Muling tumawag ang lalaki kinabukasan at hinihingi ang ransom money. Pero ayon kay Mr. Chua, wala silang ganong kalaking pera kaya wala silang maibibigay sa mga kidnapper. Ang sagot ng mga nandukot sa kanyang anak, "No money, no son." At ito na ang huling tawag na natanggap ni Mr. Chua mula sa mga dumukot sa kanyang anak. Hindi makakilos at makapagsumbong sa mga pulis ang pamilya Chua dahil sa takot na baka saktan o patayin ng kidnapper ang kanilang anak. March 18, 2001, niyanig ng balita ang pamilya Chua nang malaman nilang may isang lalaki ang natagpuang palutang-lutang sa Pasig River malapit sa Jones Bridge sa likod ng Central Post Office Building. Nakabalot ng pulang carpet ang lalaki at nasa early stage of decomposition ang katawan nito. Nababalutan ng tela at duct tape ang ulo nito, nakagapos ng sintas ng sapatos sa mga kamay at paa, at ang mga binti ay nakapackaging tape. Tingin ng mga pulis ay nasa 40 anyos na ang lalaki, marahil ay nasa decomposing stage na kasi ang katawan nito. Makalipas ang pagsisiyasat sa bangkay, napag-alaman na ito nga ay ang 19 na taong gulang na si Mark Welson Chua. Kinilala ito ng kanyang ina sa tulong na rin ng mga personal na gamit na nakuha sa katawan ng biktima, kasama na ang dog tag na may pangalan niyang nakaukit dito. Pero dahil nais masiguro ng mga magulang ni Mark na siya nga ang naturang bangkay, muling nagsagawa ng pangalawang autopsy at dito ay nakumpirmang si Mark nga talaga ang nakuha sa Ilog Pasig. Ayon sa mga investigador, hindi mga kidnap for ransom gang ang may gawa noon kay Mark at kumbinsido ang pamilya at mga kaibigan ni Mark sa bagay na ito dahil sa sunod-sunod na death threat na natanggap nito pagkatapos nilang isiwalat ni Yumol ang mga anomalya sa UST ROTC. Naniniwala silang pinaghigantihan si Mark ng mga taong naapektuhan ng ginawa nito at kasamang si Yumol. Ayon din sa AFP, pinalabas lang ng mga salarin na kidnapping ang nangyari para i-mislead ang kaso.
Natawag ng kasong ito ang pansin ng noon ay Pangulo ng Pilipinas na si Gloria Macapagal Arroyo, kaya inutusan niya ang Department of Interior and Local Government Secretary na tumulong sa agarang pagresolba ng kaso. Dalawang lalaki ang lumutang at tumistigong nakita nila ang apat na kalalakihang tila mga sundalo na nagtapon ng nakarolyong bagay sa Ilog Pasig. Kinilala ng dalawang lalaki ang magkapatid na Genesis at Jeffrey Banagatan na kabilang sa apat na kalalakihang nasaksihan nila. Agad kumilos ang NBI at Western Police District at dinakip ang magkapatid na Binagatan. Dahil sa tensyon ng publiko at kabi-kabilang panawagan na i-abolish na ang mandatory ROTC, nangako ang noon ay Secretary ng Department of Education, Culture and Sports na si Secretary Raul Roco na tatrabahuhin niya ang immediate abolition ng ROTC at nagpropose na tanggalin ito sa college curriculum. Samantala, muling naglathala ang The Varsitarian ng isang artikulo para sa katarungan ng pagpaslang kay Mark Welson Chua at ito ay may pamagat na Final Salute. Pinangunahan ng UST at iba pang malalaking unibersidad ang panawagan na tanggalin na ang ROTC sa college curriculum dahil kung ito raw ay magpapatuloy, malamang na maulit muli ang nangyari kay Mark Welson Chua. Kaugnay nito ay nagsagawa ng sunod-sunod na protesta ang mga estudyante ng UST at iba pang eskwelahan para sa parehong sentimiento. Sinunog nila ang kanilang cadet uniform bilang pagpapakita ng pagtaliwas nila sa pagpapatuloy ng ROTC bilang bahagi ng college curriculum at para na rin sa pagtawag ng hustisya sa pagkasawi ng kapwa nila mag-aaral na ang tanging hinangad ay maituwid ang pamamahala ng mga namumuno sa ROTC organization. June 13, 2001, nang parangalan ng UST si Mark Welson Chua ng San Lorenzo Ruiz Medal of Courage para sa pagpapakita ng natatanging katapangan sa pagsisiwalat ng katiwalian na siyang ideolohiya ng kanyang eskwelahan. March 31, 2004, isa sa mga suspect sa pagpaslang kay Mark na si Arnulfo Aparri Jr., isang UST architecture student at ROTC officer, ang nasentensyahan ng capital punishment at inutusan ng korte na magbayad ng 50,000 sa pamilya ni Mark. Ngunit noong 2006 ay bumaba ang hatol nito sa life imprisonment without the possibility of parole nang ma-abolish ang death sentence sa Pilipinas taong 2006. Isa pang akusado na si Eduardo Tabrilla na isang ROTC cadet ang nagplead ng guilty to homicide at nasentensyahan ng 6 hanggang 14 na taong pagkabilanggo sa parehong taon din. Habang ang dalawa pang suspect na sina Paul Joseph Tan at Michael Von Reynard Manangbao ay nananatiling nagtatago sa batas.
Nito lamang December 15, pumasa sa Kongreso ang 2-year Mandatory National Citizen Service Training o NCST para sa kolehiyo, pampubliko man o pampribadong paaralan, at 4-year Optional Reserve Officers Training Course o ROTC program. Sertipikasyon na lamang ng Pangulo ang kulang upang ganap na maibalik sa mga unibersidad ang mandatory military training. Kung ikaw ang tatanungin, pabor ka ba na maibalik muli ang ROTC bilang bahagi ng college curriculum? Paki-comment na lamang po ang inyong sagot sa comment section ng video ito. Thanks for watching!